Unboxing ko sa inyo yung mga pinamili ko kanina sa bayan. Ayan, gaya ng dati. So, syempre, kung alin ang mabenta, so, yun din ang ating binibili. So, para hindi siya natitingga or hindi siya napag-iiwanan. So, kailangan yung bilhin natin is yung mabenta. Yung mga fast-moving ba. So, ayan, mga biscuit. Biscuit, biscuit. So, ayan, mag-display muna tayo. Pero unboxing ko muna sa inyo ang ating mga pinamili. So, ayan, 4-5 ang benta ko nito. Dati is piso lang, pero ngayon ay 4-5 na. Kaya 5 piso ang tubo natin sa isang balot na ganito. Siyempre, ang mahal ng pamasahe. And then, pero normal lang naman yun. Alam, pag meron naman tayong service or may sarili tayong sakayan or motorized or tricycle, syempre nagagasolina rin tayo. So, yan. Yan ang realidad. So, ayan mga kasari, may bumili ng Cobra and Sting. So, ayan. To be continued tayo ng ating pag-haul ng ating mga binili. So, ayan, ito Big Boy is 8 lang ang bentahan natin. Drinking straw. So, ayan mga kasari, bumili tayo ng pipino. Pipino ng Super dito sa ayan, Dory. Robusto Plain. Meron tayong mga biscuit. Choco Tops. And then, Soju Bar. So, mamaya i-display muna natin yan. Tapos magkukuha muna tayo. So, ayan. Buksan naman natin itong isang box. So, ayan. Buksan natin ang ilaw. And then, ayan, yung mga pinamili ko. So, ayan, mga panton, biscuit, and then yung Milo. Ayan. Ito, 169, 3 pack. Save 10 pesos. Ayan. Ayan, product to ng Zesto. So, ayan, ice pop. Ayan, kunting dilata. Chlorine. Ayan, Smart. Ayan, may Zesto. So, ayan.
Buksan ulit natin yung isang box. So, ito, ayan. Pigilo, cotton candy, and sweetie pin, juicy syrup. Ayan. Mga, ano na mga pambata. So, kahit madali nang magbakasyonan, so, may marami namang bata dito niyan. And then, yan, Everest. Everest Men's comment. And then, ito. Prop Top Candies. Ayan. Palipad-lipad. And, bili tayo ng isang bundle, 5 pieces. Na sure. Kasi, lagi tayong gumagawa ng ice tubig and yellow. And then, yan, lip gloss candy. And then, yun. Cookie-litos. Ayan, yung binabili natin is 1,748. Isang wholesaler. And then, yan. Cookie-litos. And then, yung ganito. Para siyang nips. Nips, nips. Cheese pitas. Chocolate chips. Yan. May Tupperware ka na. May profit ka pa dyan, syempre. 20 pesos plus Tupperware. Ito, piso lang benta ko nito. And then, 60 piraso. Yan, may 10 piso tayong tubo kasi 50 pesos isang box. Isang ganito. And yun, may libre tayo Tupperware. Lagyan natin ng mga leftover na ulam. Kung may leftover ba. Ayan, yan to yung mga gulay-gulay, kamatis, sibuyas. So, huwag ko nang pakita sa inyo. Ayan, talong, okra, so ayan. Ito, yun, mismo sa grocery. And then, ito, ang 1.5 from grocery. So, para hindi na tayo mapagod sa kakabitbit. So, order-order na lang tayo sa grocery.
8 tons na raw tayo.
Hmm?
8 tons.
Ayan, may bumili ng soft drinks. Ang benta ng mga soft drinks ngayon dahil ang init ng panahon. So, ayan ito yung from grocery. Ayan, lahat yung kape kasi mura yung kape sa grocery. So, ayan.
Creamy White, Nescafe Original. So, lahat kape to. And then, yung isang box na Pressipito 4x4. Ayan, lahat yan kape mga kasari. So, mamaya di-display natin yan. So, and then, kanina ay dumating yung nag-order din ng Puregold. So, yung deliver naman yan noon is Friday. Friday. So, dati is kinabukasan deliver na sila. Pero, ginagabi, minsan ginagabi. Kaya siguro yun. Every another day na lang, Friday. So, yan. Then, mamaya hintayin pa natin yung deliver ng bigas. So, mamayang hapon. So, kaya, yan ang mga ganap-ganap ng ating tindahan. So, ayun, bumili pala ako ng pansit, itlog, yan. Ayun yung kangkong. So, ayan, display display muna tayo mga kasari. So, tips ko lang pag once na kayo ay mamamalengke. So, syempre, ang piliin nyo yung mga fast moving. So, lalo na ngayon, malapit ang magbakasyon. So, kung ano na naman ang mga fast moving para sa ating mga nanay, mga suki natin mga nanay. So, yun ang ating bilhin kasi para hindi tayo na hindi nag-i-steady yung mga hindi mga fast moving na items sa atin. So, yun muna guys. Medyo uulan na, makulimlim. Kunin na muna natin yung sinampay natin. So, see you, bye, and happy selling mga kasari. Bye-bye. God bless us all.